Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance.
Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at
Oh, mga kalingap, nandito po tayo sa Bagasbas. Yan. Yan, mga kalingap, nandito po tayo sa Bagasbas. Yan. Ang ganda na ito, guys, oh. Napakalawak, malinis yung Bagasbas. Tsaka yung buhangin ay napakapino. Napakapino po yung buhangin, oh. Pinong-pino po yung buhangin. Ang ganda dito, guys, no? Yan, so nandyan po yung ating mga kasamahan. Mga kasamahan natin. Yan. Yung ating mga kasamahan, mga kalingap, oh.
Napakahirap na ang kumain, ano? Aba, sige nga, kahit pa.
Ano, meron ano dito, guys.
Yung dala mong yan Sige nga.
Nag-prepared kami para sa birthday ni MaryJoy. Ayan yung aming nakakayanan. Ayan. Lahat ng team ay tulong-tulong, no? So dito namin sa Bagasbas i-celebrate ang birthday ni MaryJoy. Ayun, yung beneficiary ng Kalingap. Ayan. Na wala ng mga magulang. Si MaryJoy po ay scout siya ni Kuya Kins. Wala na siyang magulang. Nag-iisa na lang siya sa buhay. Pero may kamag-anak pa naman siya, tiyo niya, lola niya. Pero wala na siyang kapatid, namatay yung kapatid niya. At ang kanyang parents po namatay na rin. So ayan, kinupkop siya ng Kalingap. So nandoon po siya sa poder ni Kuya Val Santos Matubang para doon siya ay mamalagi at pinapaaral po ng Kalingap. Pinapaaral po siya ni Kuya Val Santos Matubang. So ngayon, guys, ay nagse-celebrate po kami sa kanyang kaarawan. 19 years old na po siya. Yon. So ito yung ating mga kasamahan, napakasaya nila. Ayan. So dito kami sa kaya namin ay pinili ang Bagasbas para halimbawa kung anong maiisipan na mga pag-games, dito na namin gawin kasi malawak. So yung iba nating mga kasamahan ay parating pa. So may hinihintay pa. So ayan guys, no. Makikita nyo may mga tao ditong naliligo at ang laki ng mga alon. Yung mga alon. Laki-laki ng mga alon, guys. Ayan. Sa unahan may naliligo po mga ano doon. Ayun.
So ayan yung ating mga kasamahan. Team Brooks nandito rin po, Team Brooks. So ayan. So kami lang po ang Team BSM at Team Brooks na nandito. So yan dito guys. Ito yung mga handaan namin guys. Yan, kanin ang laman yan, kanin.
Happy 19th birthday, MaryJoy. Happy birthday, Joy. Happy 19th birthday, Joy.
Yan. So yan guys.
Ayan, siyempre, ayan, Maramara, 77, Selena Barbosa.
So ayan guys, oh.
Ayan. Ayun, si Engineer
Ito yung aming mga handa. May watermelon, may prutas na rambutan at saka lansones. Yan, tinapay, ang mga soft drinks, chicheria cake at mga ulam. Yan, yung aming mga baon. Ito yung aming mga baon guys. So yan guys, no. Tsaka may ice cream kami. Ice cream. So ayan, parating pa ating ibang kasamahan. So buong Team Brooks nandito guys. So ayan oh. Sa unahan guys, maraming naliligo doon sa unahan guys oh. Maganda dito guys kasi yung buhangin ay napakapino. Yan.
Wag na, di maano may surprise.
So ayan mga oh. Napakapino ng buhangin dito guys. Tapos tingnan nyo yung alon, napaka oh, malaki-laki yung alon guys. Hahampasin ka dyan pag ikaw ay naliligo. Hahampasin ka ng alon. Ito po yung pinakamataas na ano, boulevard ng Pilipinas. Napakahaba po to, napakahaba na boulevard. Ayun. Yan guys, oh. So kasama pala natin, no? Anuhin natin yung mga kasama natin. Kung sino-sino ang nandito. So nandito po yung Team Brooks, no? Si Elena, si Kuya Brooks, si Red Noveno, si Lorne TV, si mag-asawang Ria at Rex. No, tapos nandito din si Belma.
Belma Santos. <laughs> Belma Santos. Yan, nandito si Belma, Kalingap Belma. Yan ang BSM team, ang nang present po dito. Nandito po si Joey the Great, si Mr. J, si Nathan Cute, si Testañedo, Kalingap Rose, of course myself, then si bisita natin si Elena, ano Elena, si Lina Barbosa. So ayan no. Sino pa bang hinihintay? Meron pa si Gabi Sera parating. So yun. Yun ating mga kasamahan natin nandito. Sa meron dito pa si Nelson na vlog. Nandito si Nelson vlog pala. Yan. Ay, saya-saya niya oh. Ang saya-saya ng bata. Ang saya-saya. Asan ka pupunta?
Sumisimple na yan sa tubig.
Saan ka pupunta?
Simple na sa tubig yan.
Allah, tatakbo ka na doon? Ha, takbo ka na doon?
Sumisimple-simple na yan.
Allah.
Ayan o, ayan o, kunwari po.
Allah. So, ayan guys, no.
Ayan yan. Oo, oo, oo.
Nako, natanggal.
Yan.
Sa sobrang laki na ano ng hangin.
Mag-alala, Mars, maraming mag-aalaga dyan. Maraming titingin dyan.
So, ayan mga kalingap. So mamaya no, umpisahan na namin mamaya, aayusin mo namin ang ano, ang paglagay ng ating mga kasinintay po natin si Gabi Sera kasi yung may dala yung table. Ayan. Ayan. So mga kalingap, putulin mo natin yung vlog natin. Mamaya na naman pag ang lahat ay naayos na. Thank you guys.
Yan na si MaryJoy. Hindi niya alam to, hindi niya alam. Hindi niya alam ang surprise na pa-birthday ni Kuya Val. Santos Matubang and family.
O, tara yung anak mo, oh. Sanay yan dyan, sanay. Sanay. Tulog eh.
Sino yung nanap mo?
Paas, paas, magdasal ng pagkain.
Paas?
Paas.
Darating si Paas?
Mag-pray.
Si Brother Paas, nasaan ba si Brother Paas? Saan si Brother Paas? <laughs> Brother Paas, wala ka dito.
Sino ang namimiss nyo?
Si Brother Paas.
Paas. Wow.
Na-miss namin si Brother Paas.
Papagaling ka, Brother Paas.
Pagaling ka, brother!
Panginoong Jesus, pagaling ka. Ang lawak ng swimming pool ni Taufik.
Doon man dumaan. Ah, nandoon si <laughs> Joy. Si Joy, inanuhan yung mata. <laughs> May piring pa ba yung mata ni Joy? <laughs> Tawa ng tawa. <laughs> Yan si Joy.
Circle tayo lahat. Circle tayo lahat. Circle, circle.
<laughs> Bakit mag-circle? Eh, may piring na nga yung mata. <laughs> Grabe.
Ayan na guys si Joy. May escort.
Lighter.
Dito sa akin.
May lighter ka?
Oo.
Ulisin ko na natin. Ito pala.
Mamamatay man yan. Uy, kay mahangin. O, saan mo yan o yan? Patayo dito.
Sabi ko ni Dive, dive ha. Ano ba agad?
Oh, dive ha, pagsabi ko ng dive. Malukso ka sa dagat.
At may dala kang chopstick. Secret.
Oh, dagat eh, mararom na ha.
Dahan-dahan.
Dahan-dahan.
Piring.
One, two,
1, 2, 3.
Yay!
Happy birthday, Mary Joy!
Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy happy birthday.
birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday, Joy!
Lighter, lighter.
Siyempre, i-feel mo na ang moment ni Joy. Oh, message mo, Joy.
Oo. Message mo, Joy.
Dalaga na si Joy.
Kailan ako ulit iiyak?
Laban, Joy! Umiyak ka na, umiyak
Naiyak pala ako kagabi. Kaninang tanghali, pagdating ko, pinaiyak ako ni Kuya Joey. Tapos ngayon naman, oras na. Hapon na. Pinaiyak na naman ako. Kinikilig ako.
Hoy, pare! Pare, lalaki tayo dito, pare.
Binata na, binata na, kinikilig na.
Hindi, pero hindi ko tayo na-expect.
Surprise.
Surprise kasi.
Kaya nga surprise.
Sa buong buhay ko.
Oh. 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 Oh.
Naiyak na si Joy.
Ganyan, naiiyak na din ako eh.
Uy, wag, patayin niyo muna. Dear Ate Charo. Hindi, ano. Thank you po sa inyo. Thank you po sa inyo. Thank you po kasi andito kayo. Kahit wala sila Kuya Val.
Bakit hindi ka binati nila Kuya Val?
Ewan ko.
Ay, binati ka ni Kalingap Rab kanina sa live niya.
Oh my
Si Kuya Val, hindi ka binati ni Kuya Val?
Nagtatampo ako.
<laughs>
Oo talaga.
Ano masasabi mo bakit hindi ka binati ni Kuya Val ngayon?
Wala, nagpa-Manila lang sila, nakalimutan na ako. Hindi man, joke lang po. So ayun, thank you so much po sa effort. Grabe, di ko talaga ito ina-expect kasi ang sabi kasi nila na sabi ni Kuya Mel, may kukunin lang daw kay Ninang Vilma. Kasi daw importante, tapos mauwi din daw. Napapauwi na din talaga ako at ma-charge ako. Pero thank you so much po talaga sa inyo, sa Team Brooks po na nandito, tapos Team BSM, Barako Boys.
Yun. Yun. Yun,
<laughs>
importante.
Thank you so much po sa effort. Appreciated so much po. Thank you po.
Yan na, yan na, yan na. Blow the candle na.
Isa, dalawa. Sige, help na, help na kasi mahangin.
Wait, there's more!
Oh,
Wait, there's more!
Meron pa daw, meron pa daw.
Pahabol si Kuya
May pahabol si Kuya Miel, may pasabog si Kuya Miel.
Ayoko na umiyak.
May pasabog si Kuya Miel. Oh, may pinabibigay daw.
Ay, habol si ano, si Rich Falcon. Aljus.
Peram daw, Mike.
Ay, yung isang surprise natin, pababa na.
Oh, sino yan? Oh.
Oh!
Yay! Kala mo nakalimutan ka, ha?
Kuya, kuya. Oh.
Oh.
Ayun, ay grabe si Kuya Val. Ayun, ah. Hindi ka nakalimutan.
Kinikilig ako.
Huwag na daw magjowa.
Magjowa.
Ay, hindi ka pa inaalam.
Oh.
Ay, cover yung face mo na.
Ate Edna.
Ate Edna.
Ay,
Oy, Rab!
Oy, si Rab. Kalingap Rab.
Oh, yan na, yan na, yan na.
Ano masasabi mo?
Kala mo nakalimutan ka, ha?
Anong masabi mo sa pangalawang magulang mo?
Thank you so much po, Kuya. Kuya Val at Thank you so much. Akala ko nakalimutan.
Akala mo nakalimutan ka nila, no? Ha?
Tatampo na sana ako. Thank you so much din po kay Kuya Rab. Happy, happy birthday din po sa iyo. Yun lang po. Thank you po sa inyo.
Yun.
Yun!
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday to you. Oh, oh.
Okay, sit back and relax. Ayan, Joy, dyan ka muna. Para formal na ano, i-open yung ating celebration.
Sabi pa si Mr. G yata.
Siyempre, manalangin po tayo sa Panginoon. Sa pangunguna ni Pastor Rich Falcon.
Yan.
Sulit.
Natulo ang luha ko ay.
Ayan, happy 19th birthday, MaryJoy. At hindi lang isang family ang binigay sa Lord, mayroong pangalawang family, may pangatlo. Ito. Ayan, Team Kalingap. So tayo po ay magpasalamat sa Panginoon sa binigay na isang taong muli at sa mga darating pang kaarawan para kay MaryJoy. Nawa ay bigay ng Lord yung desire ng puso mo. Kung ano man yung mga pangarap mo na gusto mong maabot sa buhay, basta maging stick ka lang sa plan ni Lord at saka dun sa purpose mo. Ano? So tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos, mapagpalang Ama, maraming salamat po sa panibagong taon na ibinigay mo po kay MaryJoy. Salamat Panginoon sa kanyang mga pamilya, Panginoon, na naririto. Sa pamilya din nila Kuya Val, nila Kalingap Rab, at maging sa pamilya na nagluwal sa kanya dito sa mundong ito, Panginoon. Patuloy mo po silang pagpalain, ingatan, at hayaan po, Panginoon, na ma-realize nila, Panginoon, yung kanilang responsibility. At maging kay Joy ngayon, alam ko naabot na niya yung kanyang mga pangarap, pero may mga kasunod pa na gusto niyang ma-reach out. Pero ang dahilan po nito, Panginoon, ay ikaw lahat. Ikaw ang nagbibigay ng tatag sa kanya, lakas ng loob, tibay, Panginoon, ng isipan at ng puso. At hayaan po, Panginoon, sa mga darating na panahon, Panginoon, ay mas marating niya yung mga iba pang plano mo para sa buhay niya. Marami pong salamat sa iyo, ingatan mo siya at patuloy na pagpalain. Sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus.
Amen!
Salamat.
Kain na, ano?
Kain na, tutunaw na yung ice cream eh.
Magdasal, pagkatapos ng dasal, kain na na. Pinapainit ko ulo ko.
Mag-message muna. Oh. Kuya Mel, ikaw muna dito. Ayan, magbibigay sa'yo ng birthday greetings. Ano lang, piling-pili lang. Una-una si Kuya Mel kasi ikaw ang, kumbaga, niligaw ka niya para sa sorpresa na to.
Okay, magandang hapon. Happy birthday sa iyo, Joy. Yan, alam mo naman na ikaw lang pagka wala akong kabady-body, ikaw lang ang lagi kong kabady-body pag may mga lakad ako. Yan, maraming salamat sa iyo. At si Ate Perla din, si Ate Perla Official ay nagpapasalamat dahil ikaw ay naging isang mabuting bata. Yan, magalang at marespeto. So, ngayong birthday mo na to, kanina pa kami nag-uusap ni Kuya Val. Yan, sinabi niya, wag mo munang ipakita yan. Pagdating na doon sa celebration, tsaka mo iparinig sa kanya. Kaya kanina nakita mo, niloloko-loko kita, binubuli-buli kita kanina. Talagang kinalimutan ka lang ni Kuya Val, pero hindi. Kahit kailan, hindi magagawa ni Kuya Val Santos Matubang at ni Ate Edna ang kalimutan ang kanilang minamahal na mga beneficiaries. Dahil tinuring na nila itong ikalawang anak nila. So, huwag kang mag-iisip ng kung anong pa man na nakalimutan ka, hindi hindi nila yan magagawa. Kung sa amin nga eh, hindi niya magawa makalimot eh. Sa inyo pa kaya na talagang inaalagaan nila, di ba? So magpasalamat tayo kay Kuya Val na mayroong isang Val Santos Matubang, Edna Matubang, na Rab Matubang na gumagabay sa atin lahat. Yun lang, si Ate Perla at si Kuya Mel ay mayroong konting regalo sa'yo. Mamaya ko na lang ibibigay.
Yay!
At siyempre, wala itong mga pagkain kung wala kang nagluto. Siyempre, bigyan natin ng konting mensahe si Joey the Great.
Yay! Kasama din yan si ano.
Happy birthday. Gulat ka, no? <laughs> Pagdating niya kasi galing sa school, tahimik kami. Hindi niya alam na nagpe-prepare na. <laughs> Ayan, tapos ito na, inutos ako na bumili ng milk tea. Tapos nag-live ako, pinamessage ko siya. By the way, happy, happy, happy birthday. Ito yung ikalawang pamilya. No? Enjoy mo, sabi mo nga kanina, sobrang napakahirap na yung pinagdaanan because past is past. No? Ito na yung bago mong buhay. Isa ka ng ganap na pulis.
<laughs>
Tuloy-tuloy lang. Salamat sa lahat ng mga nandito, na mga dumalo, ang Team Brooks, at siyempre ang Team Barako, at ang Team BC. <laughs> Maraming salamat. At siyempre yung mga gumabay talaga ng pagluto nito. Ako namalengke lang ako. Namalengke lang ako, hindi naghiwa lang ako. Ang nagluto talaga si Selena Barbosa.
Yeah, si Lina Barbosa nagluluto.
Ayan, thank you so much.
Okay na.
Oh, yun na, kain na, kain na, kain na, na.
Selena.
May ganon. So, ayun, siyempre, happy, happy birthday sa'yo. Panatilihin lang lagi nating mabuting tao tayo. Kasi yun yung daan para sa tagumpay natin. So, goal your dream at dapat. <laughs> Siyempre, we love you. <laughs> Marami kang pamilya, marami kang pamilya. Kung nawala man yung isang pamilya mo, mas dinoble pa, triple pa ng Panginoon. So, God bless and huwag kalimutang magpasalamat lagi sa mga taong tumutulong sa'yo. Okay? I hope na pagbalik ko uli, eh, pulis ka na.
Yun.
<laughs> Yun. So, thank you so much at naging parte ako ng birthday mo ngayon.
Yay!
Kainan na!
Yay! Kainan na! Kainan na!
Pare, walang iyakan dito.
Bakit umiyak ka?
Bading ka yata.
Bakit umiyak ka? Parang ikaw ang may birthday.
Bading, pre.
Ano kasi? Siyempre, nakaka-relate.
Walang bading, pre.
Ah.
Ayan na. Thank you, thank you so much po sa lahat po ng sponsors. Kay
Okay, mamaya ulit ha. Pagkatapos kumain, huwag nang lumayas. At may mga program pa tayo.
Uwi na ako pagkatapos ng kumain.
Yun, may program.
Ha?
Uwi na ako pagkatapos ko kumain.
Wala kang mapapalo.
Thank you so much po sa inyo.
Kainan na, kainan na tayo, guys.
Pero ano lang po sila, nung kakaunti lang po. Kasama po nila sila Kuya Gilbert at yung iba. Tapos ngayon po, sila Kuya Bal naman po yung wala. Pero kahit wala po sila Kuya, di pa rin nila ako nakalimutan.
Yes!
Ayoko na umiyak. <laughs> Tama na. Thank you so much po sa effort ninyo. Hindi ko po talaga ito ina-expect. Panaginip ba to? Pakisapak naman ako. <laughs> Kuya Balong, Kuya Nita.
Active, alert, alerto ka.
Yeah.
Pasapak.
Sampalin ko talaga ng matauhan.
Thank you so much po talaga sa dito. Thank you so much po sa mga nagpaabot na regalo, sa allowance. And then, dun sa cake po, thank you so much po, Ate Del Cabarle. Nakita ko po dun sa cake ay. Thank you so much po. Ate Fe Velasco, thank you so much din po sa drinks at sa iba Ano, thank you so much po. Sobrang unexpected po. Thank you so much, Kuya Val, sa tarpaulin.
<laughs>
Val Santos Matubang Vlog.
Oy, si Joey the Great ang nagsulat niyan.
Oh my God.
Joey the Great.
Thank you so much, Joey the Great.
Oh.
Ang ganda ng sulat. Kaya pala naghahanap kanina ng tarpaulin.
Ikaw pa hinanapan, eh, no?
Naghanap talaga ng tarpaulin kanina. So, yun, thank you so much po sa lahat. Thank you po.